Right mga kamukil, good morning, no? So, malapit na yung Pasko mga kamukil, kaya babatiin ko kayo ng Merry Christmas mga kamukil, ha. Happy Merry Christmas sa inyong lahat. Salamat mga kamukil sa walang sawang pagsuporta. Kain pala mga kamukil, oh. Ito yung mga pagkain namin dito, pagkain bukid mga kamukil ba. Ayan, saging, kanin. Yung ulam namin ngayon, simplihan lang. Tapos nito mga kamukil, pahinga ng konti. So mamaya mga kamukil, update tayo ah sa trabaho namin dito. Itong pagpapagawa ko ng bahay sa magulang ko, no? Inuna ko muna yung mga magulang ko mga kamukil, di bali sa akin, no? Kakahanap, makakahanap ako ng paraan. Ito yung gamit natin. Gaya na nakaugali ang kong vlog mga kamukil, ah. Ayan. Kailangan unahin muna natin ang mga magulang natin bago tayo. Ano, matatanda na. Kailangan natin mapadama din sa kanila mga kamukil na mahalaga din sila para sa atin. Kahit, no? Yung pinaka-importante. Doon natin makikita yung saya na hindi mo mararamdaman pagka ganyan yung ugali mo. Ayan, no? So update tayo mamaya mga kamukil. Sana tapos namin dito.
Okay, ito na yung update sa trabaho namin mga kamukil, oh. At ito tayo sa bahay ng magulang ko na pinapagawa ko dito, no? O na trabaho namin ng aking kapatid dito sa amin. O, ito na yung update. Naka-cladding tayo, no? Wall meter cladding, tapos nakapag-pile ako ng C H B ng ilang piraso dyan sa baba. Nakatatlong patong ako dyan mga kamukil, no? Uh, kung may budget kayo, mas mainam pa talaga, mas mataas yung tinatawag nating half, no? Mas maganda yun uh, sa atin dahil kapos na tayo sa budget. O, ganito lang yung diskarte ko, at least uh, mababago rin konti yung bahay ng mga magulang ko. Ayan na siya, no? So, yung pagbububong hindi ko pa nagalaw, bukas ko na yung trabaho yun kasi yung trabaho ko kanina mga kamukil, pag-i-electrical, no? Mag-i-electrical na ako dito sa loob. So nandito yung ating uh, panel board, no? Pero gabi na, no? Madilim na. So yung electrical nito mga kamukil, uh, okay na, tapos ko na. Tapos nakapag-wuling pa kami, double wuling. Ayan, no? Ma madilim na mga kamukil, no? Kapag lagay pa ako ng outlet. Ayan. Tapos ito dito na file na namin mga kamukil. I-file na namin yung C H B. Tapos sa likurang party mga kamukil, kaninang umaga, uh, sinimulan pagtrabaho yan, no? Uh, dito, tinapos to dito kaninang umaga, tapos paikot dun sa likod. So bukas mga kamukil, dahil bagong file pa lang to, hindi pa pwedeng uh, installan kaagad namin ng metal stud. O, bukas na naman yung metal stud namin i-install. So bukas ng hapon mga kamukil yung uh, ano ko na ma buo, masarado tong bahay na to, no? So twenty-five dapat makapagplaster na kami sa loob. No? Ayan yung mga gamit namin mga kamukil. Oh. Gumawa ko ng maliit na barong-barong dito para lagyan ng mga gamit ng mama ko. Tapos twenty-five yung target ko <laughs> mga kamukil, kailangan makapagsilong na kami dito sa loob, no?
Oh, sa likurang parte, uh, yung bubong nitong bahay mga kamukil, pinagawa ko para sa magulang ko. Kasi itong mga yero na to, bago pa to at wala pa akong budget sa color roof. Uh, binalik ko muna pansamantala. Uh, pag makaipon na naman ako pang color roof, saka, saka ko naman siya papatrabaho, tratrabahuin. Sa bandang likuran, ito na yung forma niya. Hmm. So, dalawang kwarto to mga kamukil yung gagawin ko dito. May sala, may balcony. Tapos yung pinakakusina namin sa susunod na naman pag makabudget ako. Bale, itong pinaka-main lang muna ang inuuna ko. Tulugan ng mama at papa ko. May maluluto at pa, man, pa naman sila dito sa labas. So dito lang muna. So itong part na to mga kamukil, dito malalagay yung aming kusina, no? Kusina, C R, paliguan. Dito ko ilalagay itong side na to. Mas malaki yung vacant dito eh. Tapos dito sa likuran meron pang bakante dito. Dito ako, dito ko ilalagay yung mga ano ko, yung mga ibang gamit, no? O di kaya gagawa ko ng maliit na poultry, no? Ano lang, pang uh, ihaw-ihaw. Pwede pabinta na rin, no? Maraming kulungan magagawa dyan sa excess ng lupa na yan. O ano lang, native chicken na yung i ano natin, ibubuhayin, no? Native chicken lang muna, o di kaya broiler, no? Depende na lang magkapera. Basta gagamitin ko rin yung mga excess na natira. So ito dito bukas mga kamukil, masasara na to. Ayan, naka-gutters tayo dito, ay naka-inflashing tapos naka-gutters din, no. Oh, no? Ah, masaya na ako mga kamukil na unti-unti ko na nabubuo yung bahay na pinapangarap ko na para sa magulang ko, no. Sa susunod na naman nito mga kamukil, sarili ko naman, no, yung ang pamilya ko naman yung aayusin ko matapos ko mai-plaster yung aking mga magulang. Um, kung ano lang, dahan-dahan lang, step by step lang na. Mahirap na biglain natin, baka hindi natin kayang abutin. O kung ano lang yung kayang abutin sa ngayon, yun lang muna. Okay, sa harapan, tratrabuhin namin bukas. Pagsasara dito sa taas. O, may natira akong mga gutters at saka in-flashing mga kamukil. Pag ano na yan, pa preparation ko yan sa para sa mga extension na mangyayari dito, kasi dito magkakaroon rin ng extension. Yan ngayon mga kamukil, yan yung existing na C R namin. Pero ililipat ko din yan dahil ito gagawan kong kulungan ng manok papunta pa letter L yung kulungan ng manok hanggang dun sa likodan ng kusina. Ano. O bukas yan yung isasara namin. Sasara namin, tapos yung uh, target ko din bukas, mailipat ko na tong electrical para mapasindi ko na yung uh, ilaw dyan sa loob, no? Mapagana ko na yung mga electrical ko. Ayan na, no? So yan ang mga kamukil yung ating update ngayong araw. Thank you, maraming salamat.